Ayan, hello ulit sa ating mga manunood ngayong oras na ito. Ngayon naman ay ating talakayin ang tinatawag na LCD o ang Least Common Denominator. Usually ginagamit ang pagkuha ng LCD kapag tayo ay nag-a-add or subtract ng mga dissimilar fractions. Ibig sabihin ng mga dissimilar fractions ay ang mga fractions na mayroong magkakaibang denominator. So, umpisahan na natin. Halimbawa, 1/2 and 2/3. So, hindi natin sila pwedeng i-add and subtract directly dahil magkaiba ang kanilang denominator. So, ang gagawin natin ay kukunin natin ang kanilang LCD. So, maraming paraan ng pagkuha ng LCD. May mga butterfly method at iba pa. Pero ang iba kasing bata, medyo nalilito sila sa butterfly method. So, ang gagawin natin dito ay ang step-by-step method ng pagkuha ng LCD. So, una, i-write natin sila vertically. So, 1/2 and 2/3. Maglagay tayo ng equal sign and then bars. Yan. So, ngayon, tingnan natin ang denominator natin. 2 and 3. Ano ba yung LCM ng numbers 2 and 3? So, meron tayong video kung paano kumuha ng LCM at GCF. So, pwede nyo yung i-click sa link natin below. So, ang LCM ng 2 at 3 ay 6. So, ang magiging denominator natin dito, ang LCD natin ay 6. So, paano ngayon natin i-rename ang ating mga fractions? So, si 6, i-divide natin kay 2, that is 3. So, 6 divided by 2 is equal to 3 times the numerator 1, that is still equal to 3. Then, another thing, dito sa baba, 6 divided by 3, that is equal to 2. Times 2, that is 4. So, ang ating bagong fractions, so 1/2 and 2/3 ay 3/6 and 4/6. So, kapag ni-lowest term natin sila, babalik lang tayo sa original fraction natin. Okay? So, ganito ang pagkuha ng LCD. So, gawa pa tayo ng iba pang example.
Paano kung tatlo ang given numbers natin? So, halimbawa, 2 fifths, 3 fourths, and 1/2. So, again, kailangan natin kunin ang LCM ng denominator natin na 5, 4, at 2. At ang LCM nila ay 20. So, again, meron tayong link kung paano kumuha ng LCM. Para sa iba, pwede rin yung mag-skip count ka ng 5, ng 20, at ng 2. At ang unang number na magtatagpo sila, yun ang magiging LCM nila. So, balik tayo dito. So, ang magiging denominator natin dito, ang LCD na natin dito ay 20. Then, balik tayo sa process. 20 divided by 5, that is equal to 4. Times 2, 8. 20 divided by 4, that is equal to 5. Times 3, that is 15. 20 divided by 2, that is 10. Times 1, that is still 10. So, this time, magkakapareho na ang ating dissimilar fractions. Similar na sila dahil pare-pareho ng 20 ang kanilang denominator. So, ayan ang iba't ibang halimbawa sa pagkuha ng LCD para maging similar fractions ang ating mga dissimilar fractions.
I said really fine.
So, maraming salamat.
아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐.
Nawa marami tayong natutunan.